Panggatas at pangkarne, kailangan natin ang Nubian. Ito ang almost perfect breed na ginawa ng mga Amerikano na kinuha nila ibang-ibang lahi ng mga kambing sa buong mundo at dito nila nabuo ang isang klase ng lahi ng kambing na Nubian na magaling sa gatas at sa karne, both meat and milk. Pagka medyo gusto mo medyo conservative, mga ten months. Ngayon kung gusto mo magandang maganda ang gatas mo at safe na safe yung inahin, eighteen months, very good. Nalalaman natin na naghihit ang kambing kasi yung inahin, normally, pag naghihit yan, gumagalaw yung buntot. At saka maingay. Maingay yun. Meron namang silent heat. Yun ang oobserbahan mo. Pag hindi mo nakita yun, eh, may problema ka na. Kasi mga two or three days lang yan, one day, o ganun. Pag hindi mo nakita, tapos na yun. Ah, kaya, kaya kailangan very observant ka. Merong silent heat na ayaw niya kumain, ano. Normally, ang kambing nagbubuntis ng one hundred fifty days pag normal. Ibig sabihin, when I say normal, isa o dalawang anak. Pero pagka tatlo, apat, lima, anim ang anak, mas maaga siyang nanganganak. Mga one hundred forty, one hundred forty-five days. Pero pagka single ang anak, inaabot ng one fifty-five. Ang mga bagong silang na kambing, eh, sineseparate namin muna. Yun ang pag-aalaga namin. Ise-separate muna namin, palalakasin ng konti. Although yung immediate na paglabas, hayaan namin maamoy niya yung anak niya. Kasi kung minsan, immediately after birth, hinawakan mo yung kambing, kung minsan pag ibabalik na ayaw tanggapin ng nanay. Kasi pinunasan mo na pinunasan yung balot niya, eh gusto niya yun. At ayaw niya nang naiiba yung amoy ng anak niya. Ngayon, pag malakas na, kailangan makase-, makadede yun ng colostrum. Important yun. Within twenty-four hours, colostrum is necessary. Yun ang kailangan, kailangan. Pagkatapos nun, lalakas yun. Unti-unti na. And pagka maginaw, tagulan, medyo kailangan ng konting, uh, iilawan mo. We have Chexer's feeds. Si Chexer sa atin, uh, magaling magtimpla yan ng pagkain ng kambing. Meron pang growing, pang breeding, at saka meron pang milking, yung naggagatas na. Yun ang ano, kaya iba-ibang klase.
Maraming mga supplements na hindi kayang ibigay nung grass. Nagsusupplement kami ng copper. May, ah, copper bolus, mga ano yun, mga ano yun. Kasi malalaman mo pagkakulang sa copper, ang buntot ng kambing parang milkfish, nakabukang ganun yung dulo. Pag nakabukang ganun yung dulo, kulang ng copper yan. Pagka tama sa ka, ano, sa copper, parang abaniko yan, bilog na ganun, at saka nakabukang ganyan, nakabuka. Bilog na ganun. Hindi bumubukang ganyan. Inang-inang, napakadaling, uh, malaman pag kulang ng nutrients ng kambing. Sa buntot pa lang makikita mo at sa klase ng balahibo, yung kumpleto ang nutrients, makintab, makinis, lahat ganun. Ang nagiging sakit ng kambing, kuminsan nasusobrahan ng feeds. Ang barako nagkakaroon ng U T I. Nagagamot din naman, pero madaling iwasan. At saka kuminsan nagkakaroon ng parasite infestation. Kuminsan, sipon, normal na normal sipon. Kasi very sensitive ang, uh, goat sa lamig. Maiiwasan natin ang mga nagiging problema, mag-ano tayo, mag-i-spray lagi tayo ng mga para sa insecticide at saka yung mga insects na nasa ilalim, mga lamok, mga sa parasites naman sa ibabaw. At saka kailangan ang kambing pinapaliguan din. Meron kaming ginagamit na pampaligo sa kambing para maiwasan ang kuto, lahat, ganun. Ang mga bakuna na kailangan yung sa worm, i-deworm mo palagi, at least once a month kung gusto mo nang maganda yung goat mo. Vitamin B complex, lagi kailangan. Ngayon, kung bibreed mo, vitamin E, maano rin, maasikaso rin ang pag-aalaga ng kambing kung gusto mong maganda. Ito pong muli si Kuya Nel Madrid na nag-iimbita sa inyo sa lahat ng gustong mag-alaga ng kambing. Welcome po kayo. Makukontak po niyo ako sa F B page Go Farm Philippines or my number zero nine two two, eight five seven, six zero one six. Salamat po.